Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, magalak kayong lagi, maging matiyaga sa pananalangin. Ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Kristo Jesus ang lahat ng pangyayari sapagkat iyon ang ibig ng Diyos. Huwag ninyong hadlangan ang Espiritu Santo. Huwag ninyong hamakin ang anumang pahayag mula sa Diyos. Suriin ninyo ang lahat ng bagay at pulutin ang mabuti. Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Naway lubusan kayong pabanalin ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan. At naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong katauhan, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Hesu Kristo. Tapat ang tumawag sa inyo at gagawin niya ang mga bagay na ito. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat upang magbigay galang sa mabuting balita.
Espiritu ng Maykapal, nasa akin upang hatdan ang mga dukha ng aral.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw, at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at Levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayo'y sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya, hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan, Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaías ang may sabi nito. Ang mga nagtanong ay sugo ng mga Pariseyo. Muli nilang tinanong si Juan, Bakit ka nagbibiniyag? Hindi pala naman ikaw ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta. Sumagot siya, Ako'y nagbibiniyag sa tubig, ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala. Siya ang susunod sa akin, subalit hindi ako karapat-dapat magkalag man lamang ng tali ng kanyang panyapak. Ito'y nangyari sa Betania, sa ibayo ng Jordan sa pinagbibinyagan ni Juan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po tayo.
Sa ikalawang araw ng ating pagsisimbang gabi, ang topic natin ay tungkol sa layunin. Ano ang layunin mo sa buhay? Ano ang layuning pinag-aalayan mo ng buhay? Ito ang question para sa umagang ito. Mayroong sumikat noon na isang libro na ang pamagat ay The Seven Habits of Highly Effective People. At isa sa mga seven habits na binabanggit niya sa English ay Begin with the End in Mind. Kung tatagalugin ko siguro, simulan ng lakbayin sa layunin. Simulan ng lakbayin sa layunin. Bakit ka maglalakbay kung wala ka naman palang direksyon? Ito ang temang tumutuhog ngayong umaga sa mga pagbasa natin para sa linggo ng Gaudete. Ang ikatlong linggo ng Adbyento ay tinatawag na Gaudete, magalak. Ang madalas na gamiting translation para sa Ingles na salitang goal or purpose or objective ay hangarin o kaya layunin. Pero sa dalawang salita, hangarin o layunin, sa tingin ko mas angkop yung layunin. Kasi yung hangarin, parang may kinalaman dun sa gusto nating matamo o hinahangad natin na makamit sa buhay. Siguro, sasabihin niyo, di ba ganun din ang layunin? Um, oo, pero hindi. Kasi dun sa salitang layunin, ang point of reference natin hindi yung sarili, kundi yung tinutungo, yung nilalayon o direksyon natin kung saan tayo tinatawag na pumunta. Kaya nga, related yung salitang bokasyon at misyon. Ang bokasyon, vocation, ang literal na kahulugan nun ay tawag. Ang misyon ay kung saan tayo sinusugo nung tumawag sa atin. Related yung dalawa. At yun ang layunin. Dalawang bagay ang nabibigyan ng liwanag sa atin kapag malinaw din ang layunin natin sa buhay. Una, lumilinaw din kung sino hindi tayo, who we are not.
At pangalawa, lumilinaw kung sino ba talaga tayo, who we are. Kasi ito yung dalawang questions na sinasagot ni Saint John the Baptist sa ating gospel reading na narinig ngayon. Simulan natin doon sa una, who we are not. Kapag malinaw ang layunin natin sa buhay, hindi tayo ilusyonado. Bago sinagot ni John the Baptist kung sino ba siya, nilinaw muna niya kung sino hindi siya. Di ba narinig natin tatlong beses? Sagot niya, hindi po. Ikaw ba si ganito? Hindi po. Ikaw ba si ganon? Hindi po. Wala siyang messianic complex. Biro mo, parang tinuturing na siya na Messiah. Pero sinabi pa niya, hindi, hindi ako Messiah. Nilinaw niya na hindi siya yung hinihintay nilang Kristo, o hindi siya si Elijah, o yung propetang pinaniniwalaan nilang babalik sa wakas ng panahon. Hindi niya hinangad na magpanggap. Alam niyo ho, malaki ang naitutulong sa ating mental health kapag marunong tayong dumistansya kahit sa mga bagay na pinagbubuhusan natin ng panahon o pinaglalaanan natin ng sarili. Minsan, meron ako nakita na isang poster na listahan ng mga I am not. I am not. Halimbawa, sabi niya, number one, I am not my job. Number two, I am not my salary. Number three, I am not my failures. Sangkaterbang I am nots. Up to twenty yata. Bakit ba mahalagang sabihin ng tao ito sa sarili niya paminsan-minsan? Well, I am not my job. Bakit? Porke ba nag-resign ka na o nag-retire ka na, tapos na ang buhay mo. May buhay pa kahit mawalan ng trabaho, kahit mag-resign o mag-retire. Siguro, mahirap lang kung walang pinagkakakitaan. Pero buhay pa rin.
At hindi sweldo ang nagbibigay halaga sa pagkatao ng tao. I am not my salary. At kahit makagawa pa yung tao ng kapalpakan o pagkakamali, hindi nangangahulugan na failure na ang buong pagkatao niya. I am not my failure. Higit sa lahat, higit pa sa lahat ng iyan ang pagkatao natin. Kuminsan naman napagkakamalan nating layunin ang ambisyon. Ah, mas malalim ang layunin kesa ambisyon. Marami na ho ako nakitang mga tao na sinantabi ang pansariling ambisyon para sa layunin o para sa misyon. Sabi ni Saint Paul sa ating second reading, sa first letter to the Thessalonians, chapter five, verse twenty-four, na ating narinig, tapat ang Diyos na tumawag sa inyo at siya rin ang gagawa na ikatutupad nito. Tiyakin nga lang daw natin na ito ang kalooban niya. Kaya sinasabi niya, huwag huminto sa pananalangin. Never cease praying. Kasi sa panalangin, nalalaman natin, hindi lang yung gusto nating mangyari sa buhay. Hindi lang yung hinahangad natin, kundi yung misyon natin sa buhay. Ang kalooban ng Diyos. Di ba? Minsan, may mga taong nagkakaroon ng malubhang sakit. Tapos, ang alam mo, critical na siya at mamamatay na, pero nasusurvive. Tapos sasabihin nila, siguro may mission pa ako sa buhay. Kaya pala merong punto sa buhay na nag-ermitanyo ito si John the Baptist. Nag-ermitanyo muna siya sa disyerto bago siya nagsimula ng misyon niya. Nilinaw muna niya sa panalangin ang layunin niya sa buhay. At ito yung pangalawang punto naman natin. Ang layunin na nagpapalinaw sa atin kung sino ba talaga tayo. Okay, clear kung sino hindi tayo, pero sino ba talaga tayo? At si Saint John the Baptist, nire-ritualize niya to. Isinasaritual niya sa pamamagitan ng pagbibinyag.
At yung pagbibinyag sa Ilog Jordan na ginagawa niya, nilulubog muna niya ang mga alagad niya sa tubig. Kung sumusunod sila, kailangan dumaan sila doon sa ritual na yon ng paglulubog sa tubig. Yun naman ang ibig sabihin ng baptism. Salitang Griego, baptisma. Ibig sabihin, paglubog. Question. Minsan siguro, nakakapag-swimming din kayo, no? Na-experience nyo na ba na ilubog ang sarili sa tubig at manatili sa ilalim? Gaano katagal? Tinimingan nyo na ba? Gaano katagal pwedeng manatiling buhay ang tao kung ilulubog siya sa tubig at hindi iaahon? Na walang oxygen, ha? Hindi yung tinutukoy ko, hindi yung tipong scuba diver na merong daladalang gadgets o oxygen. Pwede ba yun? Pwede ka bang manatili ng isang araw sa ilalim ng tubig? Kahit nga isang oras, hindi pwede. Maikli lang ang hininga natin. At ewan kung binibilang ninyo ang hininga ninyo. Alam niyo bang may bilang ng hininga ng tao sa isang minuto? Tapos i-multiply mo yun ng sixty minutes para sa isang oras, makakalculate mo ilang beses kahihinga sa isang oras. Ilang beses kahihinga sa isang araw. At gagawa ka ng mathematics, mabibilang mo kung ilang beses kahihinga hanggang kamatayan. Maikli lang ang hininga natin. Dahil di naman tayo isda, pag nilubog tayo, malulunod tayo. Kaya symbolic yung paglubog. Nilulubog para hahabulin ang hininga paglabas sa tubig. Kasi kinakapos ka na ng hininga. Kaya mapapaglabas mo, pag-ahon sa tubig, <gasps> biglang hihinga ka. Para bang sinasabi ni Juan, napakaikli lang ng buhay. Sayang naman ito kung walang layunin. Walang kwenta ang buhay na walang layunin.
At sayang kung di tayo hihinga sa hiningang magtatagal magpasawalang hanggan. Meron bang ganon? Meron. At yon ang pangako niyang hininga. Tinatawag nating Espiritu Santo, ang hininga ng Diyos. Ang layunin ang magpapalinaw sa atin kung sino talaga tayo. Tayong mga anak ng tao na tinawag upang maging mga anak ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsasaatin ng Espiritu Santo, namumulat ang tao na siya'y may misyon. Hinirang tayo. Sabi nga ni Prophet Isaiah sa ating unang pagbasa, ang lingkod ng Diyos na tinawag o hinirang para sa isang misyon. Ang misyon ay hindi lang tungkol sa pagtataguyod ng personal na balakin, kundi pakikilahok sa gawain ng pagliligtas ng Diyos para sa sangkatauhan, isang pakikibahagi sa layunin ng Diyos. Alam ko merong mga nagdududa tungkol sa pinaka-objective ng kasalukuyan nagpapatuloy na tinatawag na Synod on Synodality ng Simbahang Katolika. Merong ilang mga Katoliko na nagre-react at sinasabi nila, bakit parang binabago ni Pope Francis ang doktrina o mga patakaran ng simbahan? Isa ako sa three hundred seventy delegates na nag-participate sa Synod sa Roma, pero ni minsan hindi ko naramdaman ang ganoon sa aming mga pagtitipon nitong nakaraang buong buwan ng October. Ang madalas ngang ipaalala sa amin ni Pope Francis during that synod ay ang sinodo, ang sabi niya, ay hindi siya parliament. Hindi parang batasan na gagawa ng mga bagong patakaran na batay lamang sa demokratikong botohan para makuha ang will of the majority. Hindi naman will of the majority lang ang gusto nating malaman. Ang sinodo ay pag-uusap. Ang tawag niya ay a conversation in the Spirit. At sana matutunan nating lahat ito.
To enter into a spiritual conversation na ginagawa sa diwa ng pananalangin at sa liwanag ng salita ng Diyos. Katulad ngayon, pinapakinggan natin, pinagninilayan ang salita ng Diyos. Pero kapag ito'y gumabay sa pag-uusap natin, ah, liliwanagan tayo ng Espiritu Santo sa ating layunin. Mas mahalaga kaysa mga personal na opinion natin ang masusing pakikinig at pagkilatis sa ibinubulong ng Espiritu Santo sa atin. Maaring sa pamamagitan ko, sa pamamagitan ninyo, sa pamamagitan ng bawat isa sa atin. Lahat tayo maaaring maging kasangkapan na magpapalinaw sa kalooban ng Diyos at magbibigay liwanag sa layunin na dapat nating sama-samang tunguhin bilang ating misyon sa buhay, bilang sambayanan ng mga alagad, bilang isang simbahan, sa pagsusumikap natin na magkaisang puso at diwa sa salita ng Diyos.
Magsitayo na po ang lahat.
Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Buong pagtitiwala nating idalangin sa dakilang Ama na mapuspos tayo ng kagalakan at pag-asa habang hinihintay ang nalalapit at dakilang pagdating ni Kristong manunubos natin. Ating itugon sa bawat panalangin, Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Para sa simbahan, naway buong galak niyang ipagtanggol sa lahat ng pagkakataon ang dignidad at kasagraduhan ng buhay ng tao. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Para sa mga pinuno ng mga bansa, naway labanan nila ang lahat ng uri ng karahasan at paghamak sa tao, bumuo ng mga batas na magtatanggol sa mga maliliit sa lipunan at gumawa ng hakbang upang makamit ang katarungan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Para sa mga biktima ng iligal na droga at terorismo, mga nagpupuslit o nangangalakal ng tao at iba pang mga pang-aabuso sa dignidad ng tao, makatagpo nawa sila ng pag-asa at paghilom mula sa iyo, O Diyos, at sa pagkalinga ng kanilang komunidad. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Para sa mga sumasagip, mga nagpapatupad ng batas, mga nagtatanggol, nag-iingat at nangangalaga sa mga biktima ng mga karahasan, sa mga nagtuturo at nagpapalaganap ng pagkilos laban sa pagyurak ng dignidad ng tao. Maligtas nawa sila sa lahat ng panganib, manatiling tapat at mapuspos sila ng galak sa kanilang mga gawain. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Para sa mga namatay na biktima ng digmaan, karahasan at pagmamalabis, maranasan nawa nila ang galak at kapayapaan sa piling ng Panginoon. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng galak, dinggin mo kami.
Tunghayan mo po, O mahabaging Ama, ang lahat ng aming panalangin upang mapuspos kami ng galak at pag-asa sa nalalapit na pagdating ng iyong bugtong na anak. Hinihiling namin ito kay Kristo aming Panginoon.
Amen. Magsiupo na po tayo para sa pag-aalay.
Manahan ka sa pagdating mo. Ang ulilang lupain, malaon ng tiga, ay muling masasaya. At ito'y aawit sa tuwa. Panginoon, aming handog ng tinapay at alak, alay ng bayan, umaasa sa pagdating mo. Gayon din aming puso, upang dito'y manahan ka sa pagdating mo. Huwag kang matakot, lakas ang loob, darating.